Kunyari. Ah. Ah, tapos.
Hmm.
Hmm.
Ganun mo, slice mo.
Hiwain mo.
Ako, madam. Mm. Mm. Mm.
Hmm, yan. Huwag mo masyadong hiwain.
Huwag mo masyadong himain.
Yung tamang hiwa lang.
Anong gusto mo ma...
Eh, ganyan nga, ganon mo muna. I-bend mo muna pa ganon.
Mm. Pag ganyan pala.
Ikaw na, tinuturon.
I-bend mo muna pa ganon.
Ikaw pagaling.
Ah, pag ganyan.
Yan. Saka mo ipasok.
Okay.
Sige, saka mo i... Ganon.
Naputol na.
Ay,
Ano?
ako, ako, ako. Alisan. Ay, naku, Diyos ko po. Hindi marunong.
Your kapor.
Mag-rigor na lang tayo.
Tigor.
Ano?
Yun.
Hindi eh. Putol na nga, laka.
Akin na, ako na dyan.
Putol na.
Ano pa yan?
Yari ka dyan. <clears throat> Mag-rigor ka na lang, Nini. Naputol oh.
Oo. Kasi yung paghiwa mo. Ayun na. Wala, nasira na.
Sabi nga, nasira eh. Nasira nga eh.
Hindi.
Hmm. Ano tawag dyan? Ano yan? Aging?
Binda.
Aging niya tawag yan eh.
Ha?
Aging.
Aging.
Nag-aging ka.
May, may sumobra. Nasaan yung gunting? Hindi ka kuha mo nga yung gunting nito.
Wala siya sa bahay. Hindi, hindi niya ako sinasagot eh. Asan ang gunting?
Nandiyan kay kuya mo.
Sabi ko pa, wala naman sumasagot.
Hmm.
Puntahan, punta kami doon.
Diba? Ganito. Hmm.
Hello!
Heyo!
Hello. Hello, Earl.
Earl, Earl.
Ayan ah. Ba't ako nagbibinda nito eh? Kaya marunong ako.
Hmm.
Pasyal kami sa bahay niya.
Ha?
Pasyal kami sa bahay niya.